Sa likod ng maamong mukha ni Joanna Sisracon, nagkukubli ang isang pilat ng nakaraan.
Naaksidente po ako dito sa mismong bahay namin nung 5 months pa lang po ako. Iniwan ako ni nanay. Yung nanay ko po kasi, nagsanla po siya ng tangke ng Argas. Diyan lang po malapit. Wala pa pong mga 30 minutes or 31 hour. May nasunog na nga daw po dito sa bahay, kundi ako yon. Yung kuya ko po kasi, naibaba niya yung lampara malapit sa tabi ko. Then may tumawag sa kanyang kapitbahay na nakawala daw po yung kambing. Yung kuya ko lumabas, yung lampara nakalimutan niya.
Kinalakhan na ni Joanna ang kakaiba niyang hitsura mula nang mangyari ang trahedya. Habang lumalaki, nakaranas daw siya ng panlalait mula sa ibang mga bata.
Siguro nung elementary or kinder elementary hanggang high school, doon po ako pinasok ng bullying. Binubuli po ako araw-araw, yung may time na ayoko nang pumasok kasi yun nga po, gawa ng bullying. Pero sabi nga ng nanay ko, huwag mo intindihin yung ibang tao, intindihin mo yung sarili mo. Wala nga daw po akong buhok, kalbo, mga ganun pong bagay. Marami pa po. <laughs> Tanggap ko naman po yung sarili ko since lagi naman po sinasabi sa akin ng nanay ko na walang ibang tatanggap sa'yo kundi sarili mo lang.